Good day kapadyak and welcome to Shop Vlog. Sa video natin ngayon, pag-usapan natin kung anong flat mount caliper ba ang para sa bike mo. O tara! Kung bago ka lang sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click yung bell icon para notified ka sa mga future videos ko. Siyempre, leave a like na rin. Merry Christmas! Okay, so usapang flat mount. So itong video to para to sa mga newbie na naka-gravel frame o naka-road bike frame na naka-flat mount caliper. Magpapalit ka ng caliper pero hindi mo alam kung ano yung kukunin mo. So bago ka pumili ng caliper, dapat alamin mo muna kung ano yung native brake system ng frame mo.
What? Bro, what are you talking about, man?
Panibagong term na naman, native. Ano na naman yung native na yan? Kumbaga parang sa mga screen resolution lang yan, di ba? Meron din tinatawag na native resolution. Ibig sabihin ng native, yun talaga yung design niya. Hindi mo pwedeng, wait lang. Sunog na ata yung linuluto ko.
Ay, tanga mo! Ha?
<coughs> Yun. <laughs> Buti hindi nasunog. Okay, so balik, <laughs> balik tayo ulit. So bigyan ko kayo ng tip kung paano malaman yan. Napakadali lang. So dito sa flat mount, mayroong dalawang klase yan. May pang 140 saka pang 160. So para malaman mo kung ano dyan yung pang 140, 160, ang 140, maiksi lang yung paa niya. Pag 160 naman, mahaba ang paa. Ayan o, mahaba. So kung ganito ang frame ng gravel bike mo o road bike mo, medyo makitid yung rear triangle, masyadong makanto na parang ganyan. Ang native <laughs> resolution, ang native brake system niyan, pang 140 o 140 mm. Yan, swak yan. So hindi ka magkakaproblema dito sa fittings ng caliper sa loob nitong space na yan. Itong arm niya hindi tatama dito sa may frame. So pag nilagyan natin to ng 160 na caliper, so halos hindi magkasya yung caliper. Kahit mechanical pa yung ilagay mo dyan, tatama at tatama yung arm niya dito sa may seat stay. Ngayon, kung naka-hydraulic ka, mapipilitan ka tuloy iksian yung travel ng piston para itong arm pumasok dito sa loob ng seat stay. Pero yun nga lang, hihina yung braking power ng caliper. Hindi na siya nagpa-pump ng maayos. Wala rin. Kung ganito naman yung frame mo, medyo malaki o medyo mataas yung sa may sa rear triangle, ang native brake system niyan pang 160. Pero dahil malaki nga siya, pwede kang magbaba, pwede kang gumamit ng 140 dyan.
So, ganun lang kadali guys, malaman kung anong klaseng flat mount ang para sa bike mo. So kung nakatulong itong video nito, leave a like, o kung may katanungan ka pa, o kung may gusto kang idagdag, comment down below lang. Okay, so yun lang. Ayos! Whee! O kapadyak, kung na-enjoy mo tong video na to, leave a like at i-share mo na rin sa mga tropa pips mo. Makakatulong ito sa channel. Kung gusto mo pang manood ng mga video, hindi tayo nauubusan. Meron tayong katulad nito, saka ito. Oh, nood na! Maraming salamat. See you next time. Merry Christmas!